Hi guys. Duty ko guys, na ako sa kalsada ron. Gikan ako sa kuan guys, oy. Gikan ako sa sapa ng laba. Karon diri na po ko sa kalsada guys. Sad-sad na po ko sa kalsada guys kay akong amo guys pag naog niya. Bisag ako guys, wa pa ko kailis no. Basa pa kay kong singot sa akong mga kuan, sa mga kaagtangan, ug sa mga kabulugan. Bunta tanaw ako akong amo guys kay ano na to. Basa kay ko guys no, kay init ba baya diri sa Dubai ka ay sa UAE karon, init ba baya. So alas 11 karon guys, init kayo. Ako sa gawas ng laba kay walay aircon among kuan, walay aircon na sa gawas ang among labhanan. Kusot pa ko didto. Og sa dihang ginaog nang akong amo. Iba. 11:30. Lakaw ta. Gawas ta. Agoy guys, kay 10 minutes naman lang wala pa ko'y kuan ba. Wa pa ko'y himol. Ah, himol kog dali-dali oy. Himol kog dali-dali. Ah, banat tak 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 basa sabon. Pak. Mana dayon. Lista. Wa pa kabot og 5 minutes to guys no, mga kuan gud to, mga 4 minutes, 3 minutes ra gyud tong akong pagkuan panghimol. Dayon dali-dali. Kay 30 kuan gud no. 10, mga 10 minutes na lang gud no. So mo ni ron guys. Mo ni trabaho mo ni kuan guys, mo ni kasagaran sa mga lady driver diri sa Middle East, sa UAE. All around gyud ta. Kumbaga multi-purpose ta. Ato at ato tanan. Kuan na gud guys no. Magluto guys, magluto pud ko. Pero diri dili na ako magluto kay naaman mi kuan, naaman na tulo man mi kabuok diri na may tagaluto. Kuan na lang kanang pagtuwa ko akong idala ay akong ila kong dadon sa Egypt, sa Cairo, ah, dito guys, luto ko didto oy. Ako jud na tanan luto pamahaw. Paniud to agoy mga luto mga solo na tapos tanan na laba tanan pero walay kuan guys, walay extra nga income na. Para na counted ra gyapon na sa atong binulan, walay extra nga padulas. So mao to guys no. So luto ta. Kung tata sa kuan sa laing lugar da doon ta sa among luto ta din dire akong trabaho dire guys, kuan manglaba ko si Nina. Ako tiglaba tanan si Nina. Pero noon kuan ra sila, duha ra man sila ni, si Madam ra man og si Arbab, mag-asawa ra man sila guys kay wala na may lain. Wala na may laing kuan dire kanang mga bata wala na. Matiguang naman sila guys. Ah, si Arbab nako nasa 80 na din si Madam. Ah, si Tinta nakapin si kuan din si Madam nako nasa mga kuan na mahapit na nasa 70 na siguro siya.
Basta si Arba, si sir nako, si amo nga nakong lalaki nasa mga 80 na din, si madam nasa 70 kapin. Ana ang ilang edad, guys, no. Dahil mao na to nga kuan kanang akong sila ra diri nya tulumi na isa tagaluto din ako din apo isa ka uban tulumi silingan na pud mi sa Pilipinas din. Mao na among trabaho nga katong isa tabang-tabang siya nako, tabangan nila min duha, pero ang katong tagaluto dito ra gito sa kusina, pero wa man siya gamay gamay ra man siyang lutuonon din. Ako mao na akong trabaho, magkuan ko, limpyo ko sa kuan ni madam, sa kwarto ni madam niya. Dako man na sa taas, dako man ilang kwarto kay naman ni mga dressing room, dako man na ka ilang kwarto din. Tabangan po ko sa akong isa ka kauban. Dayon limpyo sakyanan. Dayon mao ni lagi magmamalingki tanan tanang lakaw, guys. Then wala lagi nga lubuton ra tag pinakalit, lubuton ra tag pinakalit ni madam. Pag si madam mo lakaw, hindi ko ta kabalo mo lakaw, lubuton ra tag kalit. Mao lagi na say magkaon na lang dito daan kay wa ta kabalo man nga muhulbot, mahulbutan ta dayon kay mana mugawas na dayon. Dayon maglimpyo po ko sa kuan, guys, sa kaning kuan kani o mo lagi ni mamalansa di ko, guys, no. Mamara siyempre mamalansa, siyempre maglaba mamalansa gid na. So ako na, guys, maglaba malansa niya si madam, guys, arte kay na sa iyang kuan, sa iyang mga sinina, kanang kuan niya mga sinina, arte kay na kuan kanang abaya tanan ako magplansya ana. Then kuan kaning taga-adlaw kasi sige ko plansa abaya, abaya, guys, kanang itom bitaw nga sinina nila, kanang abaya, kay ngano ini ko man niyag suot, guys, man suot na karong adlaw, guys. Kuan kanang plansahon na nako din butang sa kabinet. Then umulakaw na pud siya, guys, labi na siya lakaw ang kanang lakaw niya nga kuan. Hala guys, kay ipaplansya naman pud na niya nako, guys, ug kanang subuton arte kay usa mo nagkuan magud mo makuan magud sa kabinet, guys, kanang makuan ba kanang ipit-ipit tungod sa kadaghan sa sinina ba nang ipit-ipit sa mga kuan man bagis, arte kayo. Oy, grabe ako amo, guys, kaarte, guys. Pero okay lang siya pag inarte, guys, kay kuan mo siya kanang dili man siya damak man, limpyado man pud siya. So di na to masawayan bisag mainarte siya kay kuan naman siya, gwapa man siya. <laughs> Mo sa mga to, guys, no, akong kwento sa inyo ha, kung sa akong mga trabaho dire. So mo ni karon magmaniho na ta. Wala akong ano man maniho sa kuan, guys, sa Dubai. Di man ka kuan naman kasagaran, pero kasagaran gyud, di man tanan sa kasagaran gyud. Dili kay ug magmaniho ka, dili gyud kay magmaniho ka na gyud kay laing assignment pa. So mo to, guys, no, kay kuan naman po ko diri, guys, no, kwento na ko sa inyo, bisag mo nangutana, no, ako ra kwento sa inyo. Kuan na po ko diri, guys, 17 years na po ko diri. So mag 18 years na po ko karong mga early next year, guys, mag kuan ako, mag 18 years na ko sa ila ha. So first time na ko nag-abroad diri nga amo, akong edad ato, guys, no, 32. Oh, ano, 30. So mga 32 nagwait ko 30. Adi mga 30 ko ato, guys, ni abroad ko 30 ko, guys. So 18 years ay na gihapon, guys, ah. Pila na akong edad, guys, kung 30 ko ni abroad?
Hello! So, mao na ako edad, guys, na reveal na gid akong edad. So, di man po na ako na ginatago akong edad, guys, no, kay mao na gyud na atong edad. Di na gyud ta na ka kuan ka, di na gyud ta na kaliko og laing dalan. Di na gyud ta na kasimang sa atong edad. Kay kana atong edad ato gyud ang sundon, di gyud ta mo simang, dito mo simang. Wa tay kasimangan na atong edad, guys, kay mao na gyud na siya. So mao na to, ipadayon na tong kwento, no. So pag ano na ko, guys, 18 years na ko sa akong amo. So mao ra gyud akong amo sa kuan, guys, sa abroad. Wala pud ko ka adtog laing lugar mga muhan. Dire ra gyud sa UAE. 2008 to siya, guys. 2008, tapos mo ni siya akong amo diri dayon. 30 akong edad ato. So pila na edad na ko ron, guys, no? Nga 18 years naman ko, 30 plus 18 years. Wey, ang bilis nila mag-compute ng edad. Di na i-compute dali ra kay kuanon, guys. So mo na to na. So okay ra man pod, guys, naka-survive ra man pod ta. Nakapaeskwela ng butag kuan mga anak. So akong anak, guys, tulo ka buok, duha ka lalaki sa ka babae, aw duha ka babae isa ka lalaki. So mo to, guys, human na sila eskwela, guys, ang kuan, guys, ni graduate atong 2019. Cum laude, guys, ay. <laughs> Hindi, proud lang ko, guys, muna akong gi-share sa inyo. Cum laude siya 2019 akong kimagwang anak, guys. Teacher kanang kuan siya kanang BSE. BSED ba na? Unsa ba na? Ay, <laughs> sus, taka college sa ni ilang tagwa ta ka college sa ni ka takabulog mga courses. Kuan siya kanang college, ano high school. Dayon ding atong kuan po 2019, 2000 kuan po, guys, 2022 ning graduate po ang akong ikaduhang anak, guys, cum laude gihapon, guys. So perting proud sa ibyang, guys, ay kay duha ka buok anak, guys, cum laude, no, nagsunod-sunod nga lami kay paminawon, guys, ay Pastira Lim Mary Lian cum laude. Ako'y pakalami paminawon. Then dito ba jud ka magpungko na sa tubangan, guys, kay syempre, no, part ko ka sa entourage. <laughs> Eh, cum laude mo anak. Then katong ikaduha pod ga, guys, ano pala asa to, Pastira Lim Mary Jasmine cum laude. Sus, duha na ka cum laude, guys, no. Na duha na. Pwede na kayong kuan na, pwede kayong proud na kay sa ibang kay. Then karon, guys, ang ako ikatulo nga lalaki, guys. Ang ako ikatulo nga lalaki. Sus ko. Ang tulo ka lalaki, guys. Agay, guys. Sus. Abi na ko cum laude, guys. Abi na ko cum laude. Abi na ko siya cum laude din. Abot si madam. Mo na to, guys, no, naputol lang atong ko ano kwento ano kay naabot na si madam, sakay na si madam, no, so naputol. So mo to, guys, asa na ba to atong kwento, no, nga oh kung na cum laude to akong anak nga lalaki, guys. So ito na nga, guys, no.
Pagdating sa anak kong lalaki, guys, medyo ano ako, na-frustrate ako, pero okay lang. Na-frustrate ako, guys, kasi ano siya, hindi siya nakapag ano, parang tinamad siya mag-aral, guys, ano. So, ano naman siya, natapos na yung ano, kung tutuusin, guys, ano, tapos na sana yung anak ko na lalaki, yung pinakabunso ko, tapos na sana siya ng college ngayon. Pero yun nga, guys, tinamad siya, no? So, this year, nag-enroll siya ng ano, college, first year college, nag-enroll siya. So, ayun guys, nag-take siya ng exam ng ano, ng yung prelim, tsaka ano, yung mid, tsaka midterm, kasi tapos na ang mid, na ano, tapos na kakatapos lang ng midterm, ano na yun eh, September na ngayon, so katatapos lang ng midterm. So, ayun na nga guys, no? Ano siya, na nag-exam siya ng midterm. Tapos ayun, pumunta siya ng, nasa city kasi siya nag-aral, sa Dipolog City ba. Tapos ngayon, wala siya sa Maynila. Kasi yung dalawa kong babae, mga ano, guys, nasa ano yun sa Manila, yun nag-graduate silang dalawa. Tapos yung lalaki lang dinala ko sa ano, sa Mindanao kasi nga medyo nga din, yun nga, hindi siya nagtuloy-tuloy ng pag-aaral ba. Nandun siya sa Maynila, hindi siya nagtuloy-tuloy. So na ano siya, lalo nag-umpisa nung nag-pandemic dati, 2021 nag-pandemic, tapos nagmo-module, hindi siya nakapag ano doon, hindi siya natapos. So dinala ko siya sa Mindanao, tapos doon ko siya pinatapos ng senior high. So, nakatapos naman siya ng senior high. So ayun, pa-enroll ko ng ano, ng college. Tapos ayun nga guys, ano na siya, tawag niya, ano na yun, no, midterm na yun. So <laughs> medyo ano ako, emotional. <laughs> So ano na yun, nung nag-ano na, midterm na, nakapag-exam siya. Siguro hindi niya natapos lahat ng exam ng ano, tinamad siya kasi tinamad na siya. Nag-ano siya, yung nagbakasyon kasi, may ano, 5 araw, may ano, nagbakasyon doon sa ano, sa municipal, sa lugar namin mismo, sa barangay. Tapos ayun nga, 3 araw, 5 araw na yung absent niya. So wala na, sabi na lang niya ano, mag-drop out siya. So ayun na guys, nag-drop out siya ngayon. So medyo late na talaga siya guys ng ano, kasi kung tutuusin tapos na siya sa college ngayon. So ano lang, tinanggap ko lang guys. Tapos ano naman siya, matalino sana siya guys, matalino din sana. Ay, ayun, ngayon papuntahin ko siya ng Maynila, tapos mag-aral, ano, magtrabaho siya doon kasi dati naman nung nagtigil siya sa pag-aaral, nagtrabaho siya call center, natanggap naman siya kasi magaling din talaga guys. So ayun na no. So ngayon pabalik na ulit siya ng Maynila guys. Pabalik ko siya Maynila. Tapos tinanggap ko lang, nagsabi lang ako pero wala yung ano, yung wala yung hindi ko siya napagalitan na kasi ay, wala namang perfect na nanay talaga no. So ayun lang. So proud naman talaga ako din sa anak ko na yan guys. Kahit anong galit ko diyan, anong mga Ano sinasabi ko dyan, hindi talaga yun ang sagot na yung ikakasama ng loob ng isang nanay. Kaya dyan, <laughs> yan lang din nag-iisa kong lalaki. So para emotional ako pagdating ko dyan sa lalaki na anak ko na yan. Kasi yung dalawang babae ko, guys, wala akong problema talaga doon. Wala talagang problema. Hindi talaga yun ang hingi-hingi ng kung ano-ano, guys. Walang hinihingi. Nag-aaral, nag-aaral. Tapos nag-ano yun. Nag-aaral yun sila, guys. Sila lang din ang gumagastos sa sarili nila dahil nag-ano sila, nagtrabaho sila sa call center. Nagko-call center sila. Ang sisipag nila, guys. So, yun nga, guys. Wala akong problema sa dalawang babae. Pero dating ko naman sa doon sa lalaki, guys, parang nabuhos lahat ng mga frustration ko doon sa ano, sa lalaki, guys. So, okay lang. Antayin ko na lang yung panahon, guys, na magsabi sa akin na mag-aaral ako, gusto ko mag-aral uli. Ganon. Antayin ko na lang yun, yun na lang, guys. So, bye! Tama na ang kwento, ang tama ng drama. Bye! Thank you. Bye!